Bye-bye, Nay!
Bye po.
<laughs> Tabunan ko ang bilbil.
Hello. Hello ka na. Hello. Napauwi na po kami. Si Oma yung driver.
Uwi na si baby. Sama-sama magsumba si Oma. Kiat-kiat din, parang nagsumba din. Mamaya iyak-iyak na yan. Masakit ang paa.
Sakit yung tuhod.
Si nanay. Ang nanay nako to dati.
Oh, may ukay?
Siguro. Okay.
Ang liit ng daan dito ba? Pero nagka-park pa yung mga daanan. Kaya yung mga daan dito nahihirapan. Yung pang mag-adjust.
Siya.
Dadaan pa yung mag-adjust.
Amoy tae ba, Biyang? Wala na kadayatak nagtae, Biyang?
Wala, yung tsinelas ko yan, nabasa.
Tsinelas niya?
Hindi, tsinelas, kaning tsinelas ni Mami.
Bag tae?
Pag mabasa ay parang mabahong tae.
Ito ay yes. Babo.
Amoy tae na. Hindi ka ba nakaapak tae na?
Apak ako.
Hugasan ko nga yung paa niyan, kaya nakaapak doon ng putik, doon sa basa. Dancing. Oopsie. Pag sobrang ano, malapit pala to sa dagat. Buti hindi na nga napunta yung tubig dyan, no?
Doon ay dagat house. Doon. House mama.
Lapit na yung pista dito, no? Mga piyesta tayo dito. Oceana.
Malapit na ang piyesta.
Lapit.
Mamiesta tayo.
Fiesta.